Malaman yung brake master kung sira o hindi. Pag binibigla mo siya ng ano, kumakagat, nagkakaroon ng preno, ibig sabihin, okay yan sana.
Ah, may preno siya.
Pero pag dinahandahan mo siya, lumulubog. Oh, lumulubog.
Ayan, oh, nakasagad oh.
Oh, internal leak tawag dyan.
Ayan, Koy, so tingnan mo, di ba? Wala. Teka lang, alis mo yung kamay mo.
Full ba?
Ah.
Tingnan mo kung may tubig, may fluid.
Hindi, siyempre may fluid yan, ano.
Fluid.
Ayan, oh, may fluid, oh, di ba?
Bali, pag binibigla siya, mayroon, nagkaroon.
Teka lang.
Wag mo, hindi sa
Sige, ganyan, para maintindihan yung sinasabi mo. Tangina, <laughs> sige.
mo lang.
Sige, yan.
Eh, dito lang, malapitan mo. Eh.
Oo, lalapit nga ako. Sabihin mo muna.
Nakita mo yung mukha ko eh.
Hindi nga, hindi nakita.
Wag.
Okay na nga yun eh. Maguloy na po.
Putang ina.
Sige, iyan mo na.
Sira ng preno pagka...
Ah, ayan.
Kaya muna, kami muna.
Ayan.
Ayan, yan, sige. Para malaman yung brake master kung sira o hindi, pag binibigla mo siya ng ano, kumakagat, nagkakaroon ng preno, ibig sabihin, okay yan sana.
Ah, may preno siya.
Pero pag dinahandahan mo siya, lumulubog. Oh, lumulubog.
Ayan, oh, nakasagad oh.
Oh, internal leak tawag dyan. Bali sa loob na o-ring.
Ah.
Saan yung repair kit?
Dito. Ayan.
Dito. Kita ba?
Oo, kita-kita eh.
Ito yung labas eh. Ito yung outer, ito yung inner.
Ah.
Bali, kung sabihin internal leak, ang sumisingaw dyan, asan ba yung inner nito? Ah, ito. Ang ano niya, may gasgas ito. Kaya po, pag dinahandahan mo siya, sagad. Sagad dito sa ano.
Oo, tapos hindi kumakagat yung preno. Walang preno yan.
Kumakagat preno. Pag binibigla mo, nagkakaroon yan, oh, matagas, oh, may preno.
Oo, ayan, may preno. Kailangan mong bombahin.
Tapos walang leak.
Oo.
Ito may problema, gasgas. Ah, buksan natin.
Alin yung problema? Alin? Toto, yung inner.
Ah, ito inner. Makikita natin mamaya.
Ayan, goods na kaya itong binili natin ito. Goods kaya para may gasgas ah.
Hindi ko pa nakita yung loob niyan eh, pero makita natin mamaya na problema siya.
Ah, gano'n ah. Magaling, magaling, magaling. Size 10.
Yun, di ba? Pakita mo to kana. Ah, tignan mo guys, oh, walang tagas, oh. Ha? Akala mo buo siya. Yun daw pala yung sira nun. Titignan natin. Sabi niya, ang pwede daw may gasgas yun nasa inner kasi nakaganon yan, oh. Yan, ito. Yung goma na to. Yan. Eh, try mo na.
Saan ba?
Yan.
Yung ano,
Yung boot.
Pinan mo to, tutulo yan.
Kaya mo, walang tagas, oh. Diba?
Tutulo yan dito sa pinan mo. Ito yung sinusuksok. Kaya nga, nahirapan nga ako.
Hindi, ipihit mo na pag gano'n para lumabas yan, oh. Tanggalin yung circlip niya, guys. Kaya pala iba sinasabi nila sira na yung brake master.
Oo.
Tapos pag minsan ang una pa to pinapalitan nila caliper, ganun pa rin, oh. Yung kay Capro.
Ay na, nandyan na yung ano ko. Tsagaan mo muna.
Ayan, sayang yung demo. Jim! Gawa mo na! Tanggalin muna natin yung circlip, guys. May customer yung ano natin, eh. Mekaniko natin. Kaya tayo na muna gagawa. Tanggalin ko lang. Kaya ko naman na to, eh. Tatanggal na natin, oh. Saan?
Maliit, malaki.
Ah.
Na napudpud na yung dulo.
Ah, oo. Gumano na. Yung muko na.
Oo.
Tumulis na.
Oo. Ha? Kita mo?
Ah, yun yung sira niya.
Oo. Wala na. Nilagyan mo, binabaran mo ba to? Bago mo pinasok?
Ha? Ha?
Binabaran mo bago mo pinasok?
Hindi. Binasa ko lang. Ganyan.
Dapat ito, lagyan natin ng ano.
Kunin ko yung clip. Nang.
Hindi, 1,000 na diha. Ano nga?
Magkano ba siningil mo?
Ah, kailangan pala linisin din yan.
Ano yun?
1-2.
1.7 plus yung 500, di 2.3. Ah, 2.2.
Nabayaran lahat.
2.230. Oh. Diba? 2.3, 2.2? Ha?
2-3.
Ha?
Ay, 2-2.
1.7?
2-2. 500. Nabayaran lahat.
Di pa nga binayaran eh.
Ba't niya ito siningil?
Gagawin niyo pang hangin? Ha?
Ano? Yo, na.
Yan dumi nun.
Hangin na, hangin. Kinan mo pa eh.
Expert! Yung pala yun, kaya lumulubog.
Nasaan na? Clip. Clip na agad?
Oo.
Sino ba nagpagawa sa'yo nun to?
Ha?
Ng building? Ba't di mo pa siningil?
Anong binayaran? Hindi, sinabihan ko nga yun eh.
Ano sabi niya?
Sabihin daw niya.
Yan, hindi nagbabayad.
Sila. Mahirap sa ano eh, kay Ansel eh.
Sabi na
Pagbayad yun ha, yung bayad sila na.
Di yun, dito sa kabila.
kailangan na ipambabayad sa upa.
Ah, iba rin yan.
Saan ba siya manghihingi ng pambayad?
Di naman to in.
Yan ba?
Screwdriver nga.
Oo, Jemo.
Screw! Touch mo! Bagal naman nito, yun oh. Ay, slow mo yung ano, dapat oh, hawak.
Kuha kami yung manibela yan.
Isa pa yung screwdriver, lumalabas.
Yung flat. Gago, laki niyan. Hindi na papasok yan eh. Ay, ito. Ah.
Walang pin yan. Then, walang kasama.
Ala yung pin. Ganyan, yung circlip.
Bago. Oh.
Maliliit nga yan eh. Hindi katulad niyan. Maliit yung pagkabilog niya. Kaya lalabas at lalabas lang siya.
Kaya kailangan ibalik yung stock niya.
Ayaw nga eh.
Dapat kasi yung isang ano.
Hindi. Bukahin natin. Patay yung ano eh.
Ayan, place oh. Ito. Pantay mo, baka hindi pantay. Yun, nadali mo, batang bata.
Ano ma? May bago to?
Ha?
Wala.
Yan na. Yan yung luma eh. Pangit naman din yung ano eh, but ng ano eh. Malalambot. Jem, kapit mo nga yung pangangin, Jem. Tignan ko lang, hanginan ko lang kung wala pang tagas. Para makita natin kung magbabasa pa dyan o hindi.
Akin na yung ano, brake cleaner. Huwag mo na hanginan.
Ito yung lever oh. Ha?
Brake cleaner.
Ha?
Brake cleaner.
Ah, brake cleaner.
Kailangan pa bang hangin yan? Quick dry yan. Mahal pa. Sir,
May ano doon, may kotse na nakaparking doon sa Pure Gold, nagpapahanap ng mekaniko. Dito ko tinuro, eh, ayaw umandar yung kotse niya.
walang redondo. Low bat yun, battery.
Ewan ko, babae yung driver eh.
Oo, pagka ano sir, low bat lang yun. Hindi ko rin mapaandar yun pag automatic yung sasakyan niya. Wala akong reserbang ano eh.
Hindi, nakatread yan. Oo, walang yan na. Hindi pala hindi titusok.
Wala kasi akong motor eh. Kaya hindi ko alam.
Para ba yung G's? Diyan yata yung size 10 eh.
So,
Andyan?
Nangungumisyon din yun eh.
Ah, nakakomisyon.
Ikaw ba, tangina, mag-ano ka?
Hindi yan si...
Recommenda ka na hanap ako mekaniko?
Oo.
Ikaw, kaya mag-isip ka na.
Ah. Hingi pa ng tip yun. Yun sa may may-ari.
Oo.
Hindi yan tumapat, lot.
Ha?
Ayan, tumapat na. Tingnan mo yung butas niya, ang layo yata.
Pero ito talaga kung nakakauwi na ako eh. Ha? Ganitong oras nakakauwi na ako eh. Hindi na ako ini-store. Tapos na.
Nadali ka pa ba?
Oo. At yan. Hindi ako gumagawa ng motor. Puta kaya pinapagawa ang motor.
Wala, hindi tumapat, silipin mo, tabingi.
Jis.
Tabingi yan, oh. Yung butas niya, oh. Taas man. Tingnan mo. Ayan, dapat ganyan, oh. Para nakapatusok sa pag ganon. O, di ba? Malambot naman, eh. Kumbaga tumatabingi yan. Sa semplang yan, eh.
Kaya di inang husto.
Ah.
Sa. Ano?
Yun, oh, nadali mo, oh.
Sensis.
Iba rin yung konti, no? Tutusok na lang, eh, no? Nilagyan pa ng thread, eh, no? Eh, may nut naman. Meron? Meron na agad? Ayan, dandanin mo nga.
Hindi natin i-blade.
Ten?
Wala na yan.
Meron na agad, ah. Oo nga, no? Yan pala yun, no? Paano yan, paano yan, paano yan? Kaya mo, kahit dadaan ko, wala na, oh. Diba? Oo, diba? May preno na, oh.
Blade natin.
Hindi, isang beses, mababa pa, eh.
Hindi na. Hindi, huwag na yan.
Ha? Para mabawasan, natapon niya, no?
Mababa.
Tapon yung fluid.
Galing ah. Yung pala si Ranon. Oh. Galing. Yung kapiranggot na gasgas. Inner pala yun. Inner leak. Oh. Wala oh. Diba? Oh.
Huwag mo paubusan ng fluid.
Okay. Ilan?
Isa lang. Eh, todo.
Oh.
Biga ha.
Yan. Pagbukas ng bleeder, lulubog to.
Eh, bitaw.
Huwag mo bibitawan ka tinasasara.
Biga.
Oh.
Biga. Biga.
Oh. Oh, diba? Oh.
Biga. Tingnan mo, baka walang fluid.
Marami pa.
Biga. Biga. Biga.
Kailang wala pa eh. Nauna ka eh. Okay. Yan.
Biga.
Oh.
Biga.
Okay. Marami pa.
Huwag mong pabuti na marami.
Ah, ganun. Papasok pa rin yung hangin.
Biga.
Okay. Yun. Bukas yung bleeder. Nakasarado. Bitaw.
Biga yan.
Oh. Oh, nakapiga. Oh.
Biga. Biga.
Okay.
Biga.
Okay. Nakabitaw. Ayan, okay na. Galing. Yan pala yung coin, no? Tama na yan. Marami na yan. Tatapon yan pag ano.